Wala? Ah, meron ka ba?
Wala. Bukas, bukas, dito tayo.
Paborito mo ba yung pakbet?
Oh.
Oh? Pag nagluto kami ng pakbet, tatawagin kita.
Wala, ayoko.
Bakit? Di ba paborito mo?
Sa linggo lang.
Ha? Linggo? Pag linggo na lang, no?
Sa linggo, mag maglaro si Papa ng pagkita.
Oh, sama mo na to.
Ay na mama, nagbibideo na mama.
Wala! Nanonood ako ng vid... ng ano eh.
Joke lang.
Ito na, gamitin mo na.
Nanonood ako.
Lang nga.
Please, maliligo ko. Alis ako.
Ah, tingnan mo, tingnan, tingnan mo. Ay. Oh.
Lang.
<laughs> Ay, ang cute ah.
Ala. Joke lang nga.
Sige na. Para maano na, para malabhan ko na. Gamitin mo, tapos bukas lalabhan ko na agad.
Mm-mm.
Laban mo na bukas. Laban
Kaya nga,
Oo.
mo na.
gamitin mo, gamitin mo muna.
Dali na. Laban mo na ang bawi.
Hindi.
Guguhit ito eh, kaya baho eh.
Malinis yan eh.
Wala.
Mm.
Ito.
Maambo na.
Ano, Benz? Benz?
Uy, mamaya ah!
Oo.
Bukas!
Sige, bukas.
<laughs> Eh.
Ay, yan na.
<laughs> Benz, di ba friends tayo?
<laughs>
Kaibigan tayo eh. Ba naman yan?
Ayun, dami.
Kaibigan natin to eh.
Sayaw, sayaw, sayaw.
Ano?
Sayaw!
Hindi ko yun.
Bakit? Magbablog tayo?
Oh, oh, oh.
Eh. Magbablog tayo, dali. Ah, Benz?
Vlogger ka ba?
Yes! Oh.
Vlogger ka yun?
Oh.
Search mo sa YouTube na niya.
Oh.
Yeah. Vlogger ka ba?
Mm. Sige, sayaw ka.
Na, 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 na.
Dali.
A, D, E, B, D, A, A, A,
Eh, eh. <laughs>
Maglay ako.
Sige na, sige na. I-ano natin, i-upload. I-upload natin para makita mo.
No, alas na.
Oh, tagalan mo.
A, A, A,
Yay!
A,
Yay! Oh yeah! <laughs> Ay, kulang pa. Hindi, wala pa nga isang, wala pang isang minuto.
Ayoko na, ayoko na.
Para mag-vlog tayo, di...
Wait lang, ihi lang ako.
Oh, sige.
Ayan, ihi.
Oh, oh. Tama? Mm. Mm-mm. Hindi yan, ikaw ang kailangan natin. Ikaw yung bida rito.
A.
Ay, nakabida.
<clears throat> Oh. Sige na. <laughs>
Ano, baril na.
Guys, si Vince yan yung pinakaano namin dito. Yun, no? Wow!
Oo.
Yup! Oh, yay! Sige pa! Ay, hataw mo, bebe! Hataw! <laughs> Eee. Cute nila, no? Ang cute ni Vince. Ah, yeah. Tan tanan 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 tan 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 tan.
I say congratulations and make, make your work.
<laughs> Sige na, dali. Sige na. Para artista ka pagdating ng pag lumaki ka.
Saba, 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 Vince.
Eh.
Saba, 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 Vince.
Vince.
Hmm? Saka?
Ah, sige. Ay, wag. <laughs>
Okay na.
Hindi, kanina yung ginaganon mo.
Sige na.
J D.
Oo.
Ano yan? Tawag doon.
J D.
Hmm.
Ano muna tawag doon?
J D nga.
Balik. Vlado! Ikaw.
Ay, hindi ako marunong maghula eh. Hindi ako kasi ano, manghuhula.
Ikaw. Ha?
J D.
Hindi? Basta hulaan mo. Mister D!
Thirty ba yan?
Ah, Mister D.
Grabe yun.
Si Vince ay aming ano to, ah, kaibigan dito.
Oo.
Ooh.
Okay.
Sige pa, sige pa.
Saba, saba, tol.
Isa pa.
Saba, tol. Oo, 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 oo.
Hmm. <laughs> Yee.
Ang init dyan, Jose.
Ano apelyido mo, Vince?
Muna ako ah. Sandali pa mga.
Hindi apelyido mo. Ah, Vince. Ano apelyido mo, Vince?
Uy! Kumain ka! Mamaya ka mamaya, ah.
Ha?
Ha?
Ano apelyido mo? Vince.
Ay. Ha?
What is your name?
Miss Calvo. Ay. Hindi kan.
<laughs>
Ah, Vince.
Ba
Ikaw, ano mo na pangalan mo? Ano mo na pangalan mo?
Toto. Toto.
Hindi kasi Toto eh.
Oh.
Ikaw si Kalbo eh.
<laughs>
Kasi Toto talaga.
Oh.
Sino ka ba talaga? Kalbo, Toto?
Toto.
Kalbo ka talaga eh.
<laughs>
Tignan mo naman buhok ko. Tignan mo naman buhok mo, kalbo.
Ah, per na tayo, per na tayo, dali.
Ha?
Per. Yeah.
Apel mo mukha mo.
<laughs>